Magandang umaga po sa inyong lahat at narito na po tayo sa aksyong pinamagatang Ang Pag-ibig ni RJ. Sa araw na ito, bibigyan po tayo ng panayam ng ating pong kapita-pitagang bisita. Ano po nga palang pangalan mo?
Ako po si RJ Brother Tom.
Bakit RJ ang pangalan mo?
Nagsisimula po kasi yan sa R, tapos binigyan po ng J, kaya naging RJ.
Wow, that makes sense. Kung bibigyan ka ng pagkakataong mahanap ang iyong forever, si Irish ba yon?
Ba't ako?
Ha? Bakit bibigyan ako ng pagkakataon tapos meron agad?
Kasi wala kang pag-asa sa kanya.
<laughs> Hindi ko siya forever.
Ay, di ba? <laughs>
<laughs>
Bigyan mo naman kami ng isang makapagdamdaming awitin para kay Irish.
Actually, itong kantang to, inaawit ko lang talaga ito sa mga mga patay. Kaya
Mukha ba siyang bangkay?
hindi naman. Oo kasi, alam mo kasi, nakamamatay ang kanyang kagandahan.
Ay, hindi. Teka lang.
Ah, pwede.
Ah! Yeah, that makes sense.
Pwede.
Pwede. Muli, palakpakan po natin si RJ sa kanyang special na awitin para kay Irish. Take the stage.
Uy, hindi! Ano ba yan?
Sandali, sandali. Nagkamali. Uy!
Irish ka.
Commercial.
Ay, balikan.
Ganyan mag-vocalize si Irish. Ang laki na niya!
Bakit hindi siya kinakagat?
Takot ba si Irish dito?
Hindi halata.
Oh my God!
Uy, pinutol mo eh. May ano sila eh.
Ilang beses ka na nakagat niyan, Dar? Hindi pa.